Hi guys! Today is Sunday, so naa ko'y dalang balatong or batong na pula. So karon kuno ko nakakita og batong na pula, guys. Natag sa akong iyaan. Ana siya, nay batong. So ako nang gikuha daan kay lami kay siya hagpaton kay adobohon og pinamala. Ang problema lang natin sa ihalo. Haluan na lang ko ni siya og bitsin. Konting toyo. Ayan. Ay, gihangak ko guys kay ilang balay tigto pa oh sa ubos. Oh, char. So, ay gihangak jud ko guys kay kani laging tungason ang ilang lugar <laughs> diri sa bukid. Ayan oh, na may panihapon guys. Diyan may batong. Ayan. Uy, amo mo kita kalimot naman ko sa agianan oy. Ayan guys. Napit po ko sa kamalig. Init kaayo ang panahon. Yung nakaraan is mahangin. Karon init na po. Yun lang guys. Thank you for watching.